Kung gusto nyo makatikim ng luto ng mga player, pwede kayo pumunta dito sa Bulalo sa Sabalo. Kompleto kami dyan, sir. May point guard, shooting guard, tsaka sentro. Sinasabi ng customer namin, sabaw pa lang, ulam na eh. Mas masarap, sa tingin ko, mas masarap ang player, gawa nga ng may halo pagmamahal yan. <laughs> Hindi binobola yan, sir. Tunay yan, sir. Tikman nyo na lang. <laughs> Pareho lang po ng pagnenegosyo. Parang basketball lang din po to eh. May kanya-kanya kami mga role. Katulad sa akin, sentro ko. Parang napunta ako sa pagluluto eh. Yung iba, taga-assist, ay yung mga point guard sa court. Bali, ganun po yung umiikot yung sistema namin sa pagluluto. Dito naman po sa bulaluhan namin, ali naman po yung sabaw at saka yung taba. Tsaka bagay na bagay ito, lalo na malamig ang panahon. Sabi naman po nung iba, hindi na nila kailangan pumunta ng Tagaytay kasi dito pa lang sa Bulalo sa Sabalo, natitikman na nila. Ang tawag po kasi sa lugar namin is Sabalo, kaya inisip na lang namin ang pangalan ng bulalo namin, Bulalo sa Sabalo. Hilig na rin namin, sir, tsaka yung basketball yung nagsama-sama sa amin para maging makumpleto kami para makapagnegosyo sa Bulalo sa Sabalo. Ako lang yung pinakamalaki dyan. Ako yung pinakasentro nila. Hindi ko naman binobola, sir. Panoorin niyo po ang aming kwento ng Bulalohan sa Sabalo dito sa TIKIM TV YouTube. Ay, ako nga pala si Rex Belisilio, isa sa may-ari ng Bulalo sa Sabalo. Nag-open po kami ng alas 8 ng gabi.
Hanggang maubos lang po yung supply namin ng bulalo. Opo, everyday po siya. Bali, ang pinaka-day off lang namin is Monday. Matatagpuan po kami sa Caloocan, sa Barangay 12 po. Dito lang po sa may Samaka Court. Ayun lang po yung pipin nyo na location. Kaya namin pinangalan sa Bulalo sa Sabalo kasi dito po nakalocate yung business po namin. Tapos may makikita na po kayong malaking karatula namin na nakalagay na Bulalo sa Sabalo. Ang tinitinda po namin is bulalo. Opo, bulalo lang po. Yung regular price po namin, 110. Tapos meron din naman po kaming sharing na good for 4 to 6 person. Dito lang sa Bulalo sa Sabalo, solved na solved na kaagad sila. Ang klase ng bulalo namin, yung katulad ng sa Tagaytay na merong mais, karne ng baka, tsaka pechay Baguio. Sa halagang 110 po, makatikim na po sila. Ang only rice po namin is 140 po. Sinasabi ng customer namin, sabaw pa lang, ulam na eh. Kasi ibang-iba daw pala yung lasa ng bulalo na sinaserve namin sa kanila. Opo, unlimited na po yung sabaw niya tsaka taba. Basta mag-request lang po kayo sa amin. Ang mga customer po namin dito, iba-ibang klase. Meron kami mga tropa, kamag-anak, mga residente dito, mga kalaro namin sa basketball. Pero karamihan po, mga sumasadya talaga dito sa bulaluhan namin.
Di na kami dadayo sa malayo, meron palang bulaluhan dito na masarap.
Yung laman, malambot.
Masarap sir, malambot.
Masarap, actually masarap.
Iba-iba po eh. May North Caloocan pa, Novaliches, QC, yan.
Sa laman po, napakalambot. Juicy po yung laman. Tapos sobrang daming taba. Ayan. Tsaka yung gulay, panalo. Only gulay doon tsaka taba. Babalikan at babalikan.
Bali, ako rin po yung nagluluto, tas tulong-tulong po kami sa preparation. Natuto ako magluto nung bata pa lang ako kasi sa bahay, ako na ang tagaluto. Although marunong naman silang lahat magluto, pero hilig ko lang din naman. Meron naman po kami mga customer na kalaban sa basketball. Pag dito naman, okay-okay naman kami. Magkakaibigan <laughs> naman kami. Wala naman po, wala naman baldaan dito. Kasi halos magkakaibigan na kami lahat dito. Opo, dito talaga sila dumediretso. Tsaka may mga ano naman kaming manager na katulad dito sa may 14, kinokontak nila kami after ng game nila sa Interbarangay, dito naman sila dumidiretso. Nag-start po kami nung May 1, bago lang po. Oh, isang buwan pa lang po siya. Actually sir, unang-una hindi dapat talaga bulalo yan eh. Ano yan eh, palabok business dapat talaga yun. Inano lang namin na maging bulalo kasi sakto sa tagulan. Kaya inuna muna namin yung bulalo. Kaya hindi namin naisip na pares kasi parang sobrang dami na nagpapares eh. Tsaka sa lugar namin parang konti lang yung may bulaluan na katulad na itong ginawa namin. Maganda naman po yung nagiging feedback at tsaka yung araw-araw po kami nasa sold out. At tsaka nagdadagdag na rin po kami ng kilo ng karne. Kung mapapansin nyo sir, majority po ng kasama ko dyan, mga player din po yan ng barangay ng 12. Kaya kami po mga player din po kami. Kaya kami po yung magkakasama, magkakaibigan po kami. Siguro sir, kasi parang advantage na rin namin yun kasi nakakuha kaagad kami ng customer gawa nga ng kakilala namin dahil sa pagbabasketball. Ayun yung ano namin.
Opo, bali nagkakilala po kami, gawa nga ng representative kami ng interbarangay, tapos may mga liga kaming sinasalihan. May isa kaming manager na napakabait na layunin niya is hindi lang matatapos sa pagbabasketball yung samahan namin. Ang gusto niya mangyari, lahat kami kumita rin, tapos makapag-basketball din habang nagnenegosyo. Siguro kaya binabalik-balikan kami ng mga customer namin. Unang-una, masarap yung tinitinda namin, malinis, tsaka fresh. Pangalawa, dahil sa dami na namin kakilala, dahil puro kami basketball player, dumami na rin siguro yung customer namin sa mga ganong bagay. Masarap sa pakiramdam, sir, kasi gawa ng di lang ibang tao yung nakaka-appreciate ng luto namin, tsaka nakakarating na rin yung luto namin sa ibang lugar. Ang ma-advise ko lang sa gustong magnegosyo, pukusan nyo lang kung ano yung pinaka-goal nyo at tsaka i-prioritize nyo lang din yung mga kasama nyo para hindi kayo magkagulo. Kasi marami nagkakagulo sa pera eh. Pero isang tabi nyo yun. Basta dire-diretso lang kayo, mapukusan nyo yung pinakaplano nyo sa negosyo nyo, magiging okay ang lahat. Katulad na nga ng sabi ko, puro basketball player po kami. Dati araw-araw kaming nagkikita sa basketball court. Ngayon, araw-araw na kami nagkikita sa Bulaluhan. Nilalagay ko rin po na natutunan namin sa pagbabasketball ay be on time at saka respeto sa aming magkakasama. Tuloy pa rin ang laro. Laro ng buhay.
For more inspiring food stories, please subscribe to TIKIM TV YouTube channel.